Uy, di ba siya yung clown doon sa birthday party mo? Oo nga, siya nga. Ano kaya nangyari sa kanya? Tara, sundan natin. Mukhang malungkot din siya.
Angel, sobrang namimiss na kita. Niño, gagawin ko lahat para protektahan ka. Hindi katulad nangyari kay Angel.
Grabe! Ginulat niyo naman po kami!
Mas tinakot yun naman kasi ako.
May naisip ako!
Ano yun Niño?
Tutulungan po namin kayo kumita ng pera. Napag-usapan na po namin na hindi na po kami makikihati sa kikitain niyo.
Ha? Hindi! Hindi pwede yun kasi tayo lahat na nag-perform, nagpakahirap tayo doon, hati-hati tayo.
E pambili na lang po ng gamot para sa nanay niyo.
Ang mabait yung mga bata, no? Sana lahat ng bata tulad niyo. Ano? Si nanay sinugod sa ospital?
Ha?
Oo, oo. Oo, oo, susunod ako. Pupunta ako agad, okay?
Ano na ngayon yan? Laki ng perang kailangan para sa pag-oopera ng nanay ko. Sa pang-araw-araw nga lang namin na pangangailangan, kinakapos pa kami. Ngayon pa kaya?
Ate Dindin, manalangin ka po. Wala pong imposible sa kanya.
Salamat Niño, ah. Hindi mo ako pinabayaan sa araw na to. Dinamayan mo ako. Kakayanin ko to para sa nanay ko.
Sabi na kumain ka na, di ba? Tingnan mo yung pagkain mo, di mo pa nagagalaw. Kumain ka.
Mami, busog pa ako eh.
Anong busog? Wala pa nga bawas ang pagkain mo. Kumain ka, kumain ka. Abi, ang tigas ng ulo mo, kumain ka. Ayaw mo talaga kumain, ha? Napakapihikan mo. Kala mo mayaman tayo? Halika nga dito. Namumuro ka na, ha? Naiinis na ako sa'yo.
Ate! Teka lang, ate! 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 Huminahon naman po kayo. Oh, kawawa naman po yung bata, oh.
Eh, ang tigas ng ulo eh. Ayaw kumain.
Ate, iba po yung ano, disiplina sa pagkapagalit, pagkapahiya sa bata. Lalo na maraming tao, oh, nakakahiya. Kawawa naman yung bata.
Teka lang, Gege, ha? Ano bang alam mo sa pag-aalaga at pagdidisiplina ng anak? Eh, sa pagkakaalam ko, wala ka namang anak.
Tingnan mo, oh, Angel. Tingnan mo. Di ba? Ang daming tao. Yee! Kasi ikaw ang lucky charm ko. O, sige lang ha, ate. No? Meron pa sa loob, pero teka lang ha. Ubusin mo na yan. Oo, saka ano, oo, meron.
At pwede ba? Huwag mo akong tuturuan at lalo huwag na huwag mo akong pagsasabihan sa harap ng anak ko.
Ate, gusto ko lang naman tumulong.
Pwes hindi ka nakakatulong. Halika na nga, Abi. Napakapakilamera ng mga tao dito. Ikaw ka naman kasi napaka-arte mo. Ayaw mo kumain. Kanina ka pa pinapakain eh.
Guilty. Kawawa naman yung bata.
Hindi daw po siya pinasweldo ni Madam Chona dahil nagalit daw po sa kanya.
Ginawa ni Chona yun?
Sabi po ni Ate Dindin. Pero baka nga po kasalanan ko din eh. Kasi natapunan ko na ice cream yung damit ni Madam.
Kasalanan mo hindi. Iba-iba ang paraan ng pagdidisiplina. Okay?
Budang! Budang, budang, Ano naman talaga, oh, naghahanap lang ng ano, rason para
May sinasabi ka ba? Ha?
Ay, hindi ho, madam. Ibig kong sabihin ay pasensya na ho kayo. Huwag ho kayong mag-alala, madam. Akong bahala dyan. Spotless yan. Madudumihan pa yung pamaypay mo, madam.
Ay, nako, nakakainis. Basta gusto ko malinis na malinis ang bahay ko. Ayoko na may mga dumi. Katulad niyan. Nakakadiri, nakakadiri.
Lola Mars! Andito ka po pala!
Oo, tama-tama gusto kitang kausapin.
Bakit po?
Nag-aalala lang ako na yung nangyari sa inyo ni Chona.
Ah, wag na po kayo mag-alala. Okay na po ako ulit.
Talaga? Sigurado ha? Okay na ha?
Nabawasan po kasi lungkot ko nung sinamahan ko ni na Kring Kring at Butchoy. Nag-enjoy po kami buong maghapon, lalo na nung kasama na si Ate Dindin.
Mabuti naman yun at hindi ka nagmukmok. Teka, sino ba si Ate Dindin?
Yung isang clown dun po sa birthday party ni Butchoy. Siya po yung nagtanggol sa akin kay Madam Chona. At sabi daw po niya, hindi daw po siya pinasweldo ni Madam Chona dahil nagalit daw po sa kanya.
Ginawa ni Chona yun?
Sabi po ni Ate Dindin. Pero baka nga po kasalanan ko din eh. Kasi natapunan ko na ice cream yung damit ni Madam.
Ay naku, kasalanan mo hindi. Iba-iba ang paraan ng pagdidisiplina. Okay? Ngayon, kakausapin ko ulit yan si Chona.
Kaya tinulungan po namin si Ate Dindin sumayaw. Ganito nga po isayaw namin, no? <laughs> Tapos mag-magic. Ang dami pong tao, kaya madami din po nagbigay. Natuwa nga po si Ate Dindin dahil may konting pera na siya para sa nanay niya.
Maganda yun, Niño. Alam, mukhang nakahanap ka na talaga ng bagong kaibigan.
Opo. Pero nakakaawa po siya kasi mas malungkot siya sa akin. Yung nanay po kasi niya nasa ospital, may sakit.
Alam mo, Niño, lahat tayo may pagsubok. Ang kailangan lang talaga, magtiwala tayo dun sa taas.
Kaya sinabihan ko po siya na manalangin lang sa Diyos dahil wala pong imposible sa kanya. Di ba yun yung tinuturo mo sa akin, Lola Mars?
Oo, ang ganda ng ginawa mo, Niño, Niño.
Ay, naku. Budang! Budang, budang, budang!
Yes, madam!
Budang!
Ay!
Anong nakikita mo dyan, ha? Sabihin mo nga sa akin.
Ay, siya, madam. Ang inyo napakaganda hong mukha.
<laughs> Ah, hindi yon!
Oh. Ay!
Hindi yon! Ito, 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 ito. Di ba sinabi ko ni katiting na dumi, ayoko makakita ng dumi dito sa loob ng bahay ko?
Madam naman talaga, oh. Naghahanap lang ng ano, rason para
May sinasabi ka ba, ha?
Ay, hindi ho, madam. Ibig kong sabihin ay pasensya na ho kayo. Huwag ho kayong mag-alala, madam. Akong bahala dyan. Spotless yan. Madudumihan pa yung pamaypay mo, madam.
Ay, nako, nakakainis. Basta gusto ko malinis na malinis ang bahay ko. Ayoko na may mga dumi katulad niyan. Nakakadiri, nakakadiri.
Ay siya, madam. Ay, huwag na ho kayo masyadong magalit. Bawal po ang mainitin ng ulo. Sige ka, baka magmukha kang matanda. O, di ba? Ang wrinkles, madam.
Oo, ganyan lang, madam.
Kailangan banat na banat. Ayan, o, di ba? Ay, madam, naaalala mo ba? Alam mo, para ma-relax ka, yung pinapanood ho natin sa morning show, yung celebrity nanay na yung ba'y nagme-meditate.
Ay, nako, ayoko. Hindi ako celebrity, no?
Ay, siya naman, madam. Ay, di ba, sa inyong ganda hong yan, ay parang na rin ho kayong celebrity, di ga? Oh, ay, subukan lang natin, madam. Baka naman effective. O yung ano yan, yung breath in, breath out. Baho, okay lang. Sige, isa pa, madam. Breath in, breath out.
Uy, parang effective.
Oh. Ay, di ga?
Nare-relax ako.
Di ba, madam?
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa. Breath in, and out.
Breathe in. Breathe out.
Breath in.
Breathe in.
Breath
Breathe Oy! Ano nangyari kay Badong?
Ay!
Oh, eh bakit nakahiga na?
Ay, siya! Hoy, Badong! Ay, madam, parang effective ang meditation natin.
Ay, talaga?
Isa pa, madam, breath in.
Breathe in.
Breath out.
Breathe out.
Breath in.
Breathe in.
Breath out.
Ah, breathe out.
Breath in.
Ah, breathe in.
Breath out.
Breathe out.
Mami Gege, umiiyak na naman po ba kayo?
Ay, pasensya na ninyo, hindi lang ako makatulog.
Naririnig ko po kayo umiiyak. Sino po siya? Bakit po may kasama kayong bata?
Wala pa rin bang paramdam yung nanay niyang bata?
Wala nga eh. Tawag dito, yung ano, address sa Japan, hindi sumasagot. Yun ang binigay niya sa akin eh. Di kaya hindi ko makontak, hindi ko alam kung anong nangyari.
Ha? So, paano yan?
Hindi ko nga alam kung baka nadamay si Trisha doon sa sunog sa Japan, di ba? Ang dami pa kasi mga biktima na hindi pa raw nakikilala.
Alam mo, di naman sa nag-aano, no? Pero tingin ko talaga tigok na yung si Trisha eh. Kasi naman, di ba? Kung may naiiwan kang anak, posible namang hindi mo isipin yung anak mo. Pero, sakasakali, anong gagawin mo sa bata?
Hindi ko na pwede pabayaan, te. Malamang aampunin ko na to kasi parang anak na turing ko dito. Tignan mo naman gano'n kami ka-close. Oh, hello?
Cute-cute din naman yun.
Eh, tsaka di ba mas swerte to sa akin? Kita mo naman.
Oo, syempre naman.
Mami Gege, umiiyak na lang po ba kayo?
Ah, pasensya na ninyo, hindi lang ako makatulog.
Naririnig ko po kayong umiiyak. Sino po siya? Bakit po may kasama kayong bata?
Gusto mo ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan, ganyan?
<laughs>
Gege?
Ha? Trisha? Buhay ka pa? Ako ang nag-alaga sa kanya! Ako lang, Trisha! Ako lang!
Ibabalik ko lahat ng nagastos mo. Dadagdagan ko pa.
Wala akong pakialam sa pera! Hindi pera ang hanap ko! Napamahal na ako dito sa bata, Trisha.
Gege, ako pa rin yung tunay na nanay ni Angel.
Siya si Angel. Tulad mo, naging anak-anakan ko din siya. To ah. Thank you. Bim, bye-bye. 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 Hmm? Gusto mo ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan, ganyan? Ganyan, ganyan, ganyan? <laughs>
Gege?
Ha? Trisha? Buhay ka pa?
Siya na ba yung anak ko? Ang laki niya na.
Akala ko wala ka na eh.
Papaliwanag ako. Sorry, Gege.
Anong sorry? Isang taong kang di nagparamdam? Tapos bila ka usulpot parang wala lang?
Gege, kasama ako sa aksidente. Halos 4 na buwan ako sa ospital. Hindi ako makalakad, hindi ako makatayo. Pero may naawa sa akin, yung doktor na customer ko dati sa bar. Tinulungan niya ako gumaling, makabangon.
Sana man lang, nagsabi ka, ano man lang yung tumawag ka, di ba? O sumulat. Alang-alala ako sa'yo. Tapos hindi ko alam kung anong i-explain ko sa anak mo.
Dahil ayoko maging pabigat sa'yo. Nangako ako na kahit anong mangyari, babangon ako at bibigyan ko ng magandang buhay yung anak ko. Hindi ako uuwi ng walang pera. Sinasadya, Gege. Sana mapatawad mo ko.
Hindi ka nakilala ni Angel.
Kaya nga ako bumalik ngayon eh. Okay na ako. May ipon na ako ulit. Kaya ko na siya buhayin.
Babuhin mo na siya?
Dadalhin ko siya sa Japan.
Ha? Tingin mo ganun kadali yon? Ha? Ako ang nag-alaga sa kanya! Ako lang, Trisha! Ako lang! Akala ko hindi ako pwede maging ina. Pero tinuruan ako ng batang to.
Ibabalik ko lahat ng nagastos mo. Dadagdagan ko pa.
Wala akong pakialam sa pera! Hindi pera ang hanap ko!
Sana sinabi mo sa akin yung kalagayan mo para hindi na ako umasa.
Okay.
Napamahal na ako dito sa bata, Trisha.
Gege, ako pa rin yung tunay na nanay ni Angel. Hindi ko gusto yung mga nangyari pero kukunin ko na ang bata. Angel, andito na si nanay. Gege, alis na kami ha. Salamat sa lahat. Sana mapatawad mo ko.
Alam mo, Trisha, sana mahalin mo lang siya tulad ng pagmamahal na binigay ko sa kanya. Okay na ako doon.
Bye-bye.
Tama nga si Ate Dindin. Hindi lahat ng mukhang masaya ay totoong masaya. Tulad na lang ni Mamay Gege na nakilala kong palabiro at masayahing tao. Pero may tinatagong hinanakit mula sa nakaraan.